Magandang umaga sa inyong lahat, mga master. Gagawa tayo ng video tungkol sa pagpalit ng gear oil ng motor natin at ang ilalagay natin ito ay ito, Yamaha Lube. Maganda. At ang presyo nito ay 80 pesos lang dito sa amin. So ayan. Dito natin siya ilalagay. At ang gagamitin natin ay ito, 10 mm. Yan, 10 mm. 10 mm na, ano bang tawag nila yan? Text nyo na lang kung anong pangalan nitong pang bukas na ito. <laughs> So ayan, umpisaan na natin. At siyempre pala, may lalagyan tayo ng used oil. Yan, lalagyan natin yan ng used oil. Para pang oil natin sa lumang gamit natin, pwede pa yan. Ito, dito. Yan, gaganyan lang. Yan. Oh. So ayan, ilapit lang natin yung camera natin. Okay, kita na. Ayan ang ilalagay natin na oil niya. 80 pesos lang ito, mga bossing. Yan, pang Mio talaga yan. Saka ito, paglalagyan natin ng used oil. Saka ito, yan. Nag-aano na. Yan. Ito, maluwag na ito. Tanggalin na lang natin. Hanapin nyo lang, maraming tornilyo yan. Hanapin nyo lang yung 10 mm. Basta yung kasya yung 10 mm, mga bossing. Tatlo yata yung tornilyo na nandyan. Kita naman tamali dito, oh. Maliit din yung iba. Pero ito 10 mm ito, mga bossing. So ayan, hugutin lang natin. Medyo matagal ng konti. Ayan, wala tayo kasing pang bukas na electric. So kamay na lang natin. Total madali lang naman. Tagal. So ayan, tanggal na natin. Ay, hindi na shoot. Yan, itim na oh. 4 years po yan na hindi napalitan, mga bossing. Mula nung bago, hindi ko pa yan napapalitan. Ngayon lang napalitan. So siyempre, tanggalin na natin itong nasa ibabaw. Dito. Yan, tanggalin na natin yan. Tanggalin na natin ito para lumabas lahat yung kanyang oil. So ayan, tanggalin na natin. Mamaya natin i-washing tong motor, mga bossing. So yan, 4 years na yan na hindi napalitan. Yan, itim na itim na oh.
Nangitim talaga. Babalik na natin yung bolts niya. So, punasan lang natin ng konti. Punasan lang natin ng konti. Tapos, ishoot na natin. Yan. Higpitan na natin mga bossing. Medyo matagal lang higpitan mga bossing. So ayan, ganun lang. Maraming tornilyo yan mga bossing, pero 10 mm. Basta't hanapin nyo lang yung kuwan kasi yung 10 mm na ano, pangtanggal ng tornilyo. Yan, ito 10 mm. Itong gamitin nyo. Kasi ito mayroon din dito eh. Pero maliit. Ayan, huwag nang masyadong higpitan. Kasi may rubber din yan. Ayan, tama na. At saka, ito nang ilalagay natin. So ito, bukas na to mga bossing. Pinutol ko na kahapon. Ayan, hilahin lang natin na ganyan. Ayan. Tanggal na, butas na yan. Dati yan nakaklose, pinutol ko na kahapon. Ayan, pinutol ko na. So ayan, ilagay na natin. Tiyaran! Ayan. So, ilagay na natin mga bossing. Ayan. Oops. Ayan, iubos na natin lahat. Pisil-pisilin lang natin para mabilis lumabas. Ayan, wala na mga bossing. Kakunti pa lang laman nito mga bossing. Pisil-pisilin lang natin para mabilis siyang lumabas. Na. Ayan, wala na mga master. So ayan, tapos na. Punas-punasan lang natin ng konti para malinis. Punasan natin ng konti.
Saka punasan din natin yung bibig niya ng kaunti. Saka natin i-washing mamaya. So, ayan na, thread na natin. Yan, tapos na. Ganun lang kasimple ang magpalit ng gear oil. Ayan, saka natin i-washing mamaya. Ayan, mga bossing, ganun lang ang pagpalit. Ayan, tapos na tayo. Maraming salamat sa panonood. Sana may maitutulong sa inyo, mga bossing, mga master. Yung hindi pa marunong masyado na tulad ko. Yan, ito ay kwan lamang. Remembrance lang natin sa pagpalit ng gear oil. So, maraming salamat po.